So, paano mo naman nalaman na parang ginagawa ka na lang reserba o back burner?
Kasi yung may pa siyang ano eh, manliligaw, ganun. Yun nga yung, siguro ayun yung pinaselos niya.
Ah, may manliligaw siya.
Pinagselos niya, ako yung ginamit, parang ginamit niya nun para magkunya-kunyarian, ganun.
Tapos, biglang nahulog na pala siya doon.
Mm.
So, nalaman mo to o inassume mo lang?
Inassume ko nung una, pero siyempre hindi ako mag-act na ganun na nalaman ko.
Mhm.
Gusto ko malaman ko talaga na natural, ganun. Yun, sa bibig niya minsan ano, nadulas, nag-away kami.
Talaga? Paano nadulas? Paano niya sinabi sa'yo?
Buti pa siya, ganun. Mm.
Ay.
Parang na-compare ako. And doon ako parang down ako. Ano ba kulang ko? Ganun.
Kamahal-mahal ba ako? Pangit ba ako? 'Di ba?
Oo. <chuckles>
Napatanong ka rin ng ganun, parang si Liza.
Sabi naman ng iba, may itsura naman ako, pero oh.
Oo naman, ang gwapo, ang tikas-tikas mo naman. Sino magsasabing hindi ka matikas at gwapo, George? 'Di ba?
Kaya hindi ko naman naiisip yung ganun kasi ba't ako ano, i-compare at ano, ipagpapalit kung
So yan yung mga questions na sumagi sa isip mo nung nalaman mo na bigla ka niyang kinumpara dito sa tao na to.
hindi ko na, iniisip ko rin naman na, oh, hindi naman ako perfect, pero ginawa ko yung best ko. Kitang-kita naman mga tao sa paligid ko, ganun. Judge nila yun, pero pinagtatanggol ko pa rin kahit wala na kami, ganun.
Grabe. And yung mga pangyayari na yon, yun na yung naging dahilan kung bakit finally i-end yun na yung relationship o isa lang to sa mga pangyayari?
Ano, nakipag-break na siya, ganun. Pero ako, ano eh, lumalaban pa ako eh. Sabi ko, baka pwede pang pag-usapan to, ano bang dapat kong gawin? Gagawin ko lahat.
Ah, so parang ikaw pa ang nagmamakaawa na ituloy pa rin natin to.
Opo, umiiyak ako, lumuluhod ako, ganun.
Bakit? Bakit ganun mo siya kamahal? Anong meron sa babaeng ito? Bakit ganun katindi yung desire mo sa kanya?
Kasi siyempre nga, nung una pa lang kami, ano eh, yung support niya sa akin, hindi ko naranasan yun kasi, ano ako, yung di ako nakaranas ng pagmamahal ng magulang, yung supportive, ganun.
Ah.
Parang sa kanya ko naranasan yun, tapos ayoko na pakawalan, sabi ko nung ano, nung una pa lang kami.
Oo.
Ay, yung taong to, ayoko na pakawalan.
So,